Ito na yung mga anak ni Lily, oh. Malalaki na rin sila. Naghaharutan sila. Kaya lang, meron na naman mga tama yung mga mata nila, oh. Ito naman, naglalagas ang buhok. Kumakain na yan sila, eh. Ning! <laughs> Laki ng mata. Ano ba yan? Tawag ko dito, daga eh. Mukhang daga. <laughs> Ito rin, oh. May mga tama na yung mga mata ninyo, Ning. Paano kasi nagkakalmutan sila? Pag naghaharutan eh, kalmutan na. Ayan na naman, oh. Oh, kaya na ano yung mga mata ninyo eh, oh. Tatamaan, ito lang ang magandang mata, oh. Walang kuan. Hindi nagmumuta. Daga! Mukhang daga ka ni. Kasi ang liit mo naman kasi, oh. Pinurga na ni sila na ito, eh. Tapos na purgahin to, eh. Ang lalaki pa rin ng mga tiyan. <laughs> Laki ng mata. Cute naman siya. Cute, malaki ang mata. Laki-laki talaga ng mata, mga tiyan nila, oh. Doon na. Ala, mag-ano na kayo dyan. Ang dami na naman naming pakakainin. Walang ginawa sila kundi mag-anak. Maglalaro lang kayo dyan.